I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, talagang nag-trending nga sa social media ang larawan na ito ng ating DONNY at Belle Mariano na kung saan ay magka-holding hands nga ang ating couple at nasa set nga sila ng kanilang teleserye. At ito pa nga guys, ang isa pang video na talaga namang ito ang ating DONNY at Belle ay hindi nga talaga nawawala sa kanila ang pagiging sweet sa isa't isa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil ito nga ang ating DONNY Pangilinan ay nagpost nga sa kanyang social media account ng larawan ng ating Belle Mariano at ni Direk Mae Cruz Alviar na kumakain nga sila. At dahil nga nasa set sila ng Can't Buy Me Love para sa kanilang taping. Dahil talagang puspusan na nga ang pag-taping nila para sa kanilang teleserye na talaga namang inaabangan na ng maraming bablis ang bawat episode nito. Kaya stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at Belle sa mga susunod pang ayuda.